Masasayang lang kung hindi kinumpleto at pwedeng malagay sa alanganin ang buhay. Ito ang panawagan ni Kidapawan City Health Anti-Rabies Program Coordinator Michael Canlas sa panayam ng Radyo Bida. Ito ay matapos iniulat ng opisyal na nasa higit kumulang 30 na mga animal bite clients nila ang hindi bumalik para ipagpatuloy ang pagbabakuna. Ang dahilan ay busy sa trabaho, may prior commitment o may travel sa ibang lugar. Paalala niya, aanhin naman ang mga prior commitment kung nalalagay sa alanganin ang kanilang buhay na posibleng ma-expose sa rabies. Ang ginagawa, paglagpas na sa 14 na araw na observation period at hindi naman namatay ang aso o pusa, ay hindi na kinakailangan mabakunahan ng mga pasyente. Pero sakaling mamatay ang hayop ay kailangan nilang ulitin ang pagbabakuna sa simula at kailangan tapusin ang tatlong doses upang mabigyan sila ng proteksyon. Pagkatapos pa anya ng ikatlong dose, e-epekto ang immunity ng virus sa katawan. Kaya mahalaga anyang tapusin ang tatlong dose at sundin ang binigay na schedule ng mga medical attendant. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.